Yan. Ito po yung kakailanganin po natin sa pagkaras natin sa ating fish pond. Dahil ngayon po ay uh, magkakaras po tayo sa fish pond po natin. Papalalimin po natin. Bali maaga pa tayo mga adventure para medyo malaki-laki yung ano natin, yung agi, sabi nila sa mga Bisaya. Makikita po ninyo maraming fogs. Agad-agad ay uumpisahan na natin ang ating trabaho. Una ay kukuha tayo ng dalawang kawayan. Ilalagay natin dito. Daming galawan. Titignan po natin yung mga nagagalaw-galaw. Ayun oh. Nandito na po yung iba. Oh. Oh, saka dito mga adventure. Nandito na sila. Nagtumpukan. Mababaw na po dito. Meron daw pong nahuli si Parekoy. Titignan. Dito po tayo dadaan para hindi po sila. Oh. Madadatan eh. Umulidan.
Alam, tasin pa pare ko.
Dakal. Okay.
Wala, tama. Tiga-tiga na. Na, pamata.
Ay.
Di ka nila na.
Ah.
Ah, ito na.
Ah.
Hmm, tiga ka na. Dai.
Ah, good size. Good size mga ka-adventure. Unang huli ay pangalawa. Yung una yung kirit.
Talantatan na di maditalan kekuatan na. Diretso dyan na bang red.
Una.
Hmm. Mga matadaan. Pero atalanta ate, tanaw ko ah. Mabaybag ke.
Ang dadidan eh.
Ay, drak ka lantan eh.
Idiretso tang alaanan.
Won.
Yung maliliit ay idiretso na rin natin na madingalain. Isuble.
Sige ta.
Hmm, dati sa kami. Eh? Panibago. Papabulos natin sa kabilang banger. Basta yung mga maliliit. Oh, yun oh. Oh. Hmm. Hmm.
Ah, dakkel na pare ko. Umul ko.
Dakal na.
Madagkukputain ko.
Hmm, good size. Pangalawang malaki.
Tapi na ba ni?
Ito, kunin na po natin to. Hmm. Muna pa panan na. Ito. Ah, malaki. Oh, gurami sa atin eh. Gurami eh.
Gurame.
Hmm.
Yapan mo di banger.
Oh, gurami talaga. Oh, gurami.
Yapan mo di banger pare ko.
Oh, <laughs> gumaya natin. Mga gura, mga gurami, gurami mga ka-adventure. Pagkabilan.
Ito siguro ya.
Dan.
Wala.
Ito pala, papalalimin, papalilimin po natin ito lahat. Oh, live. Hmm.
Kalang ko pa gurame.
Di ba may saladi nga gurami ti adatoy?
Dua ta.
Nga adatoy?
Oy.
At ito maliit na tilapia. Doon po natin ito ilalagay. Pang.
Kada na.
Hmm, dadtadan.
Ano ano?
Hmm.
Batit. Pabulsa ya.
Ni, ni, ni. Dak pala itong tilapia ni. Ni, ni. Ay, mabalinan. Batit pa ya.
Batit ata.
Pabulos natin to.
Pabulsa kita kasi. Nagadudod din.
Pabulos natin yan. Nya tatan eh. Ah, ito malaki to. Yeah.
Ito.
Nagkunam.
Mabalinan. Ay, drak kalalayan ta pare ko. Sigurado na dudod
Adyan na yung stick. Ah, batit ata. Tiluman.
Hmm.
Hmm, nabati ka. Nabati ka.
Na good size na papabulos ya. Ipapabulos to.
Pabulos.
Hmm.
Pabulos tan. Mga kuwada na kita ba?
May stress da. Ni niya tayo ay. Bali, hindi lang po tilapia yung naalagaan po natin dito. Hindi lang po isda, kundi kasama rin yung mga ludag. Yan o, ito po yung mga adult at may mga anak po. Yan, maliliit. Yan po yung anak ng mga ludag. Yan, ibig sabihin ay dumami po sila. Ito po ay ilalagay natin sa kabila. Ayan, may huli na naman po tayo. Maliit na tilapia.
Kaya mo. Oh, pagkabilang ti babati, pare oy.
Ay, mahuli.
Dapat gurami nga nalam.
Awanin.
Mabatit.
Pagkabilaan, babatet.
Hmm.
Nabisokol.
Ay, kuhol. Mabatit lang, kuhol ko. Pidutan tanto na kita.
Ating ini.
Ya pa din eh. Nalawlawa. Hmm.
Araro. Unang unang araro. Isuble.
Hindi pa banget.
Balikon lang man mga ka-adventure. Yung mga malalaking, totoong malalaki. Yun po yung kukunin po natin. Uulamin natin mga ka-adventure. Yung mga maliliit, saka lahat na ay ibabalik po natin. Dahil yung purpose lang po natin dito ay papalalimin po natin itong ating pond. At nandito po yung iba. Mga ka-adventure, oh. Naku, nagdakulan. Malaki, malaki. Malaki. Woohoo! Malaki pala. Bongs, danala ka dakkel.
May one pa doon.
Oh, kay.
Laki oh.
Nag, nagtatago sa ano?
May one pa doon. Kuya.
Nagtatago lang sa water litos, nagpapalamig. Dahil malamig po doon.
Ang laki yung isda ni Tito mo oh.
Kayo.
Wait! I see! Tita, look! A spider kalabaw!
Hmm. Ah, spider kalabaw.
Ang laki.
Aling, bakit, bakit ang taas ng web niya?
Hmm.
Ilan? Yata.
Kasi parang kwan.
Kuha siya ng marami.
Hmm.
Parang siya nakakuha kagabi nag-hunt.
Tapi dito ni.
Tita, look this spider carabao.
Ano yun, Kai? Hmm. Anong ginagawa niya?
Nag nagkuha ng lamok. Tapos nagkainin niya.
Nang? Nagkuha nang?
Mamaya maglaki yan. Look, look, may one pa doon. Come, tita. Look, may one pa doon, tita. Look, look.
Saan? Ay, marami pala sila.
Yan! Dalawa. One, two. Tapos yung, tapos yung, yung dalawa doon, naka, naka, tita, tita,
Kaya okay. Oh, may mga isda. Marami palang mga spider carabao dito.
tita, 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 wait. Yung, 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 yung dalawa na, nawala, nawala pa win. Kasi nag, kasi naglayas na, doon na.
Ah, yung nandoon na spider carabao.
Opo, hin, well, hindi na doon.
Ah, nag-alis na kasi wala nang pag...
Yan, yan, yan na lang yung, yung dalawa.
Wala na kasing pagkain sila. Wala na silang pagkain.
Hindi, diba?
Kaya naglipat.
Diba?
Hmm, kaya pala. O sige na, magkuhan tayo dito ha.
Yung, yung dalawa, tita. Wait, look, may one pa doon, yung maliit.
Ma oh, ah, oh, tingnan mo, tingnan mo. Oo, oh, may tilapia.
Tingnan
Kurang ka ti
Oo.
natin.
kwata.
Oh.
Tayo pagod mo.
Tita, tita, wait, wait, wait.
Oh. Hmm.
Wait for me, wait, wait, look, look.
Hmm.
Look, may one pa doon, yung maliit.
Bakit? Ay, spider carabao.
Tatlo pa, wala na yung, na yung dalawa.
Dito lang muna dahil maliit.
Yung, tita, wala na yung six. Nag, nagpunta na doon sa grass. Nabango.
Mm-mm.
Hindi na dito. Tita, look, look, a dragonfly.
Ang dami nila ah.
Wow, look, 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 a dragonfly, tita, look.
Ang dami nila kaya.
A dragonfly. There are many of them. Look, look, look.
Burog, buro ka.
Tita, tita.
Hey!
Tita.
Buro ka.
Ay, wa, nagburo ta.
Tita.
Dapat na na.
Magbuburo tayo version two point zero.
Tita, wait, wait, look, tita. Wait. Tita.
Oh!
Tita, look, the dragonfly.
Hmm,
Ah.
Yan,
Baka nandito na yung mga bulig.
Ah, video ka man. Video ka man. Video na kami bit.
Bulig ate siguro na eh.
Araw-araw, araw-araw.
Araw, daktulan na. Hmm, wala tayo.
Araw. Tarantatan araw.
Wala, pero ito matibay mga tarar.
Ha. Hindi ka daw.
Dulat na mo gaya niya.
Ka? Nagaduan nak da.
Gani, nagpapahanta.
Kamu. Yes, wait, wait, wait. Ito yung web niya.
Oh, bakit? Ito?
Ang dami nila dito.
Mm.
Nakadugdatuin eh.
Magaling sa pizza.
Hmm? Nagmamaya. Nagmamaya atin.
Look, orange na isda. Look, look, tingin kayo dalawa. Look, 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 orange na isda.
Bro, ano yan?
Hmm, may isda.
Orange?
Look, look, orange na uwit.
Anong isda?
Look, look.
Ah, uwing?
Orange. Bulig.
Ah, bulig yan kay.
Ano, ano pangalan niyan,
Snakehead yan.
Snakehead.
tita?
Snakehead.
Snakehead, basta orange.
Bakit stickhead?
Marami na mga ka-adventure. Hmm.
Tita, ano pangalan yung tita?
Dito pa lang.
Dapat dyan, dito. Eh, ardidan,
Tita, ano tawag yung stickhead?
Hindi na, dakil na.
Mm, snakehead, bulig sa Ilocano.
Ada nagdakil naglapaga. Isang ano?
Yung ano?
Isa stickhead.
Ah,
Na,
Snakehead.
snakehead.
napatay na.
Bakit namatay?
Napatay na, tito.
Hindi, hindi yun namatay kay, hindi yun namatay. Nandyan pa yun.
Nandito, malawak yung ano, katubigan dito.
Nagtago lang yun, nagtago.
Ah, isa naman matag.
Pabulos mo na kita babat siguro.
Wala, di babatit lang.
Deliver mo.
Ngun, maday, buruan talaga kita ni.
Nagkita na.
Atas tayo, bati matan. Batim lang. Amul alain.
Ay, bati lang. Apil yung tagarod na.
Wala, pilon.
Atalanta.
Hmm. Nagitalan tali kita.
Sige. Madi, babat at dum. Bulos ata na. Didan mo, tigidan mo. Ata ni, dakal ata ni, ata.
Wala din eh.
Ano man lakay?
Wala? Eh.
Ata ni, dakal ata ni. Oh.
Talong sa kilo na alatan.
Hmm, brown ni.
Babae yata. Yep. Hmm, ayan. Hmm.
Hmm. Bulig sama aja.
Tito Lex?
Tito.
Ano yan?
Nakagalaw dyan, oh, nakagalaw. Yung, yung isda. Nak, na, opo.
Isda.
Diyan, oh, sa Azula, nak, nakikiga.
Ay, malaki yan. Ito, malaki isda yan.
Kita man size.
Patanggalin mo yan, be.
Kita man itang banda no.
Oh, yan oh, malaki oh. Mm.
Hmm.
Ano yan?
Tilapia. Okay, okay.
What happened?
Oh, nagtudok. Oh, malaking tilapia kay.
Nagano siya dyan ba? Nagano isda dyan yung malaki?
Nagtago.
Nagtago?
Opo, nagtago siya para hindi makuha.
Oh, pare ko, takto na eh.
Wow!
Lalaki to lalaki.
Apir.
Nick, dirty yung kamay mo.
Dati.
Opo. You need to wash your hands.
Oh, katang ko na.
Hmm, Tito Rex.
Ate, pang pakwata.
Tito Rex.
Manen.
You need to wash your hands.
Mm. Mm.
Meron pa.
Ah, meron pa.
Yan.
Pabal manong bay.
Wait, no, no.
Ayan, may nahuli po tayong snakehead. Mga adventure. Mm. Malaki.
Lalaki yata ata ang kay.
Basta nangisit.
Wala pa dati ko na.
Lalaki. Mm.
Ah, nado tinala tayo mga ka-adventure di fish pond tayo. Ni ada dah. Dagiti darakkel lang ti pantayo inalala. Ah. Tapos nakala tayo ti may isang ah, snakehead. Lumagdiso na. Hmm. Darakkelan. Hmm. Dito kasi tiga darakkel di kargana di fish pond tayo.
Bali, ito na po lahat mga ka-adventure yung mga nahuli po natin sa ating fish pond. Yan. Mga selected na po ito. Napili na po natin yung mga malalaki lang. Saka may huli po tayong, ito may kuha din po tayong ano, mga bisukol. Papakain natin mamaya sa ating mga alagang mga itik. Marami din. Saka marami pa pong naiiwan doon. Saka ito pa yung ano, yung isang nahuli po natin. Hmm. Apat na malalaking bulig. Bali ito po ay sa ano lang po ito, sa kalahating area ng ating pond.